Kim Chiu, pinigilan ni Paulo na magpunta sa Singapore. Matapos ang naging paglabas ng pilot episode ng What's Wrong with Secretary Kim kaninang madaling araw, ay panibagong kinakikiligan naman ngayon ang mga naging revelasyon sa question and answer portion ni Mister M J Felipe, kung saan ay inireveal nga nito ang mga naging sagot ng dalawa tungkol sa naging pagpunta ni Kim Chiu sa Singapore para sa kanyang panunood ng concert ni Taylor Swift. Ayon sa pagbabahagi ni Kim, ay dinidiscourage umano siya ni Mister Paulo Avelino para hindi tumuloy sa Singapore para manood ng concert. Ayon pa dito ay ang dami umanong sinasabi sa kanya ni Mister Paulo Avelino na pangpakonsensya. Sabi niya, paano kung madelay, paano yung taping natin next day? She added, sabi niya, huwag ka na umalis, magpapagod ka lang, ang dami mo pang eksena sa ganito, whole day rant. Dagdag naman ni Paulo na nanghingi ito ng pasalubong kay Kim, feeling din umano nito na t-shirt ni Kim ang ibinigay sa kanya nito, ngunit itinanggi naman ito ni Kim, sabay sabi na hoodie ang sinabi ni Paulo, pero hand carry lang siya kaya naging t-shirt na lang. Hindi rin umano alam ni Kim na susuotin ni Paulo ang ibinigay niyang t-shirt kasi Taylor Swift ito. Tapos hindi ko naman alam na susuotin niya kasi Taylor Swift, parang very out of this world, di ko alam yung mga paborito niyang banda. Sa huli, ay ikinatuwa naman ni Kim ang naging pagsuot ni Paulo ng pasalubong nito. Natuwa din umano ito na sabay nila itong naisuot.